Nandito ako ngayon sa Jazz Lugaw dito sa Pulong Buhangin para mag-lunch. Naghihintay rin ako kasi nasa paliguan si Yami, yung motor ko. Makakain na muna habang naghihintay. Niligpit ko na after tong pinagkainan ko. Nung nakita ko na binoblower at tinutuyo na si Yami, lumapit na ako at alam kong malapit na matapos yung paglilinis sa kanya. Pagkakuha ko sa kanya, sumibat na ako agad after. Naalala ko may nagte-trending nga pala na Pride Bun ng seven eleven. Ito yung rainbow yung tinapay. Good news to kasi nakakita ko ng poster ng Pride Bun dito sa labas. Dali-dali na nga akong pumasok para makabili na. Fast forward, walang stock dun sa seven eleven kanina sa palengke. Bumili na lang ako ng sesame sweet pork na onigiri dito.
So ayun nga, nakauwi na tayo. Medyo malas tayo sa Pride Bun, di tayo nakakuha. Alam ko namang walang lasa yon, pero iba pa rin syempre, di ba? Yung trending na L G B T hotdog, kumbaga tinatawag nila. Marami man tumatawag na joke doon, pero kung ayaw mo nung, nung product, wag mong bilhin, di ba? No need to hate on the product itself. So marami tayong nagawa ngayon. Nakapag-lunch tayo sa Lugawan. Si Yami, yung motor natin, napaliguan siya ng mga professional. Bukod sa akin na minsan kusot-kusot lang yung mga singit-singit niya, hindi ko malinis. Good day ngayon. Sobrang ganda. Nakasama pa yung panahon, sobrang lilim. Sulit lumabas. Maganda yung decision ko ngayon na ngayon maggagawa ng mga gusto kong gawin. Kain tayo. Thank you for watching. Bye-bye.